Guys, magandang magandang araw guys. So for today's video, pupunta ako sa may aplaya namin kasi balak ko maligo eh. Matagal na eh. Matagal ko na balak maligo ng dagat. Ang problema guys, season ngayon sobrang mainit talaga yung panahon. El Nino. So yung mga salabay nagsisipagtabihan, yung jellyfish, uri siya ng jellyfish. Siyempre yung iba sa inyo familiar talaga sa salabay. Lalong-lalo na yung mga katulad ko na nakatira lang sa tabing dagat. Siyempre alam niyo naman kapag naligo kayo tapos nadikitan nyo yung tentacles niya, talagang mababurn yung balat nyo tapos sobrang, sobrang hapdi pa sa balat. So isang buwan na ako dito mahigit eh. Isang buwan na ako mahigit na nagbabalak ako maligo, pero every time na pupunta ako ng dagat talaga nakakakita ako ng salabay or jellyfish. Siyempre napakahapdi sa balat nun, diba? Napaka-venomous. So ngayon, check ko ngayon kung gaano sila karami, tapos siyempre kukunin ko tapos ihahagis ko sa tabi para mabawasan <laughs> sila. Tignan natin guys, manghunt tayo ng salabay tapos ano natin sila. Itapon natin sa tabi. Siyempre. So magsisimula tayo dito. Guys, no? Siyempre ano, yan. Dagat na yan. Dito, aplaya lang ito, malapit tayo sa bahay namin guys. So, ano ngayon, high tide ngayon. High tide. So yung tubig na to, high tide siya. So medyo malapit siya sa bahay. Yan lang yung bahay namin. So yung dagat, ilang steps lang, nasa dagat ka na. Siyempre doon tayo magsisimula guys sa Mayon. Nailagay ko na yung camera sa may ulo ko guys. So mas makakakuha ko ng salabay. Check kung gaano karami salabay dito habang may araw pa. So para mabawasan sila. So dito ako magsisimula sa may malapit sa bangka. Ilang beses na rin ako nadalin dito guys eh. Check natin. Dito lang yan sila, marami yan sila. Tayo simula. Yung iba kahapon guys oh. Ang salabay. Ito guys oh, maliit lang. Ito guys, ito yung salabay guys oh, maliit lang. Tapon natin sa tabi yan guys. Kita nyo yan, dito pa lang guys oh, salabay oh. Kahapon nang hunt na rin ako pero hapon yun oh. Yan tentacles na yan guys, kapag dumikit yan sa balat ninyo, ito uri ng jellyfish na sobrang venomous yung tentacles niya. Yan. Grabe guys. Ito guys oh, nakikita nyo guys ito. Kailangan ano to, madulas kasi ito guys. Kaya siyempre dahan-dahan din yung pagtakma ko. So tinatapon ko sila sa tabi para mabawasan kasi napaka ano yan. Grabe, marami ding mga maliliit guys oh.
Jeez. Grabe, dito pa lang ako guys, nakikita nyo guys, so sobrang daming salabay guys. Kita nyo yan. Ang nakakatakot dito guys, kapag nadikitan ka ng tentacles na yan, lalo sa may mata guys, panigurado bulag ka talaga. Yan nakakatakot guys. Yan tinatatapon ko sa tabi kasi para mabawasan sila kasi ang dami niyan. Mahirap makita guys pag mahangin. Kasi yung kulay niya guys, kulay din ng ano to, clear din siya eh, clear. Transparent din siya. Kaya minsan mararamdaman mo na lang sa may binti mo eh, na nasa labay ka na. Kasi hindi mo masyadong napansin dahil ano to, transparent din yung ano ito. Katulad nito guys, hindi mo mapapansin yan eh. Yan guys, sa labay yan oh. Kaya hindi ko makita. Kailangan kasi ano to, makita yung parang ano niya. Pinaglalaruan kasi namin to dati, ito sa labay guys. Ang ginagawa namin dito magkakapatid, nung maliliit pa kami, itong salabay na to. Ito guys, tinatanggal namin to guys oh. Yan, tinatanggal namin yung ano to. Yung yan, yung tentacles na yan. Tinatanggal namin yung tentacles. Alam ko yung iba kinakain to guys eh. So ito na lang matitira guys. So ayan oh. Ito yung salabay guys. Yan, kinakain to. Alam ko may kumakain nito pero ako hindi ko alam kung paano ka ano to eh, anong nilalagay nila eh. Pero ako hindi ko pa naranasan kumain nito pero kinakain niya. Ayan guys. So bawasan natin yung salabay dito guys. Dahan-dahan lang ako syempre sa medyo malalalim, medyo malaki-laki rin syempre. Ito, yung mga ito, tulad nito guys, oh, halos muntikan ko nang hindi mapansin. Kung napapansin nyo guys ito guys, oh. Yan sa labay. Naka-head strap ako guys, hindi ko alam kung tutok na tutok ba talaga. Pero ito guys, oh, ito nyo. Grabe. Ang laki oh. Ito pa guys oh. Kita nyo yan oh. Yan. Ito yung nakakatakot dito guys. Ilang beses na ako nagtangkang maligo guys ng dagat. Kaso ito. Ito yung talagang grabe yan. Yan yung pinaka para sa akin dito sa amin ah. Yung jellyfish na nakakaano dito, nakakatakot talaga. Ito katulad nito, maliit lang guys oh. Nabawasan ko guys kasi ang hirap pag nagtatang... Uy. Guys kasi ano siya guys oh. Ayun lang yung bahay namin guys. Ano, high tide ah. High tide ngayon, high tide. Ito, ikita nyo guys oh. Ayan oh. Sa labay yan guys.
Oh. Jeez. Tapon natin sa tabi. Pag nabilad sa araw yan, dami oh. Kita nyo yan guys, pag hindi masyadong mahangin, mas makikita mo, ayan. Kung nakikita nyo yung tentacles na yan guys, ayan oh. Tentacles niya. Naku, pag nadikitan ka niyan yan oh. Pag dumikit kasi sa palad natin yan, hindi natin mararamdaman kasi makapal yung balat. Pero pag sa balat talaga natin na ano to, yung sa mga binti natin, braso. Ano agad yan, babakat yan guys. Burn yan. Ito guys, maliit lang. Mahirap pag maliit, madulas. Ayan oh. Katulad niyan, nadudulas-dulas ako. Guys, ang hirap dakutin. Kasi iniwasan ko yung masagi ako sa ganito, ng tentacles. Guys. Ito yan guys, oh, medyo mahangin, kaya hindi natin masyadong mapapansin. Pero pagdahan-dahan ka lang. Ayan guys, oh. Kita niyan. Hindi masyadong malaki pero yung tentacles niya guys. Ito. So first day natin ngayon guys, mga ano to. Mang hunting ng ano to salabay guys, oh. Palubog siya. Sus, nakakatakot yan guys. Iwas lang talaga ito pa oh. Laki oh. Kita nyo guys, ang haba ng tentacles. Ayan oh. Ito yun pa, meron pang isa. Tayo na ito yung nakakatakot dito guys. Salabay. Sana yun? Ito pa guys oh. Ang bilis, ang dami. Tapon natin guys. Ito, ang bilis oh. Kita nyo guys. Daming salabay. Kita nyo guys, medyo malalim. Mahirap talaga makita. Uy, putik. Madulas guys, madulas. Ano, chimpo-chimpo lang talaga yung ulo niya lilitaw. Ayan guys, ang nagalaw natin. Di ba yung tentacles niya pumunta sa may ulo guys? Ayan oh. Kita nyo guys. Yung tentacles guys. Ayan oh, dumikit. Makati yan guys. Masakit. Ayan. Ayan yung tentacles guys na sobrang, ako. Ayan oh. Halos ayaw. Sobrang dumadikit. Sa palad kasi natin, di natin mararamdaman. Pero yung dito ko, <laughs> dikit. Ang laki guys. So ayun guys, ang dami kong nahuling salabay. Dinispatch ko muna ibang salabay kasi nakakainis eh. Sobrang dami, nakakadelikado kasi. Kaya yun. Thank you so much guys. And I support my YouTube channel and then, ayun. May God bless us always.